Idineklara ng Police Regional Office 2 na naging matagumpay, mapayapa at organisado ang pagbubukas ng klase sa buong Rehiyon 2 ngayong pasukan sa ilalim ng Oplan Balik Eskwela 2025. Mahigit 3,800 na pulis ang ipinesto sa halos 2,700 na pampubliko at pribadong paaralan sa rehiyon upang magpanatili ng kaayusan at kaligtasan ng mga mag-aaral. Naglagay rin ang PRO2 ng 88 Police Assistance Desk sa mga eskwelahan at transport terminals kasabay ng mas pinaigting na foot at mobile patrol. Ayon kay Police Brigadier General Antonio Marallag Jr., Regional Director ng PRO2, ang maayos na pagbabalik eskwela ay bunga ng epektibong deployment strategy at kooperasyon ng PNP, mga paaralan, LGUs at komunidad. Walang naitalang insidente sa pagbubukas ng klase. Patuloy namang tiniyak ng PRO2 ang tuloy-tuloy na seguridad sa mga paaralan sa buong taon upang mapanatili ang ligtas na kapaligiran sa pag-aaral. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.